So, ayun mga kasari, uminit siya ngayon. Kahapon, maulan. So, nilabas ko na naman yung damit ko. Panigurado ito mamaya uulan na naman. Kasi sa tanghali siya kung umulan mga kasari. So, ayan, nag-iisa lang ako dito sa aking bahay. So, marami akong gagawin ngayon talaga mga kasari dahil ayan, kung nakikita niyo yung aking mga padilata na yan, marami na talagang kulang din. Pero, ayan, tingin lang para puno, pero parang hindi yan puno mga kasari. Ayan, kung nakita niyo yung aking mga pa Zonrox dyan. Ayusin ko yan mamaya kasi, ayan, kahapon, wala akong oras kahapon kasi naglaba ako. Tapos, ayan, may ginawa kami ni Habi dito kahapon. Yung ano ko na kasi na yan, oh. Ayan, yung dingding ko na yan, ay, yung pinaglalagyan ng TV namin. Tatanggalin namin yan dahil nga, di ba last time sabi ko sa inyo, may anay na yung bahay <laughs> namin. So, nag-iipon pa kami kasi balak namin pag inayos namin yung bahay namin, gagawin namin yero. Ayan, panigurado wala nang anay talaga ang uubos ng yero ng bahay namin kasi yero na ang <laughs> gagawin namin. O, di ba? Bakal na ang gagawin namin sa bahay namin para hindi talaga siya manuhan ng anay. So, siguro sa Sunday or next Sunday, ayan, ako nakita nyo. Di ba? So, talagang inaanay na siya. Ayan. Naubos na yung spray ko. Talagang hindi ako nawawala ng ganitong spray dito sa bahay mga kasari. Ayan. Lagi akong may spray. Kasi, dapat talaga. O, ayan kung nakikita nyo, oh. Ayan. So, sa Sunday, mag-ayos kami ng bahay. Kasi, by siguro next year pa namin papaayos talaga literal yung bahay namin. Kasi, nag-iipon pa talaga. Hindi naman talaga kasi basta-basta kung magpagawa tayo ng bahay. So, ayan. Mamaya mag-ayos ako dito. At ito yung mga sako ko. Ayan, oh, marami pa talaga akong gagawin mga kasari. So, ayan, marami nang kulang dito. Oh. Ayan, oh, diba? So, marami na yung kulang. Parang hindi lang siya halata. Kasi nga, diba, tayong mga tindera, gagawin ng lahat para magmumukhang puno yung ating tindahan. So, ayan, marami na akong kulang. So, itong mga toyo't suka ko, mamaya ayusin ko yan. Ayan, o, diba? Konti na lang. So, aking magic sarap. At dito sa aking mga, paano na ito, mga pachichirya ko nito, syempre aayusin ko. At yung aking mga pa-noodles ko, konti na lang. So, marami akong gagawin. At yung dito, ayusin ko rin yung aking mga pa soft drinks ko. Kasi yung iba wala nang laman yan.
Parang meron lang pero wala nang laman. At syempre gagawa tayo mamaya ng yelo. Yan. So sobrang daming gagawin ni Kasari mamaya. Ayan o. So magre-refill din tayo nating soft drinks. Dahil wala na. So ayan. Yung in-update ko, nag-update na lang muna ako sa aking munting tindahan. At marami tayong gagawin mamaya. Syempre, i-share ko sa inyo kapag ako na ay mag-aayos dito sa aking munting tindahan para makita natin kung marami na ba talagang kulang. So, ayan lang.